Isa ang okra sa gulay na pinaka-inaayawan ng karamihan at hindi mo maipagkakaila na napakarami ang hindi kumakain ng gulay na ito, isa na ako doon. Kagaya ka rin ba namin? Oo, ikaw na hindi kumakain ng okra, pues magbabago ang pananaw mo sa gulay na ito pagkatapos mo mapakinggan kung ano ang mga kakayahan ng okra at ang mga benepisyo na makakabuti sa ating kalusugan, sigurado kakain ka na ng okra. Dahil base sa isang ginawang pag-aaral, ang okra pala ay may magandang dulot para sa mga tao lalo na yung mga may diabetes. Sa isang ulat ng Health Miracle PH, ang isang cup ng okra ay may katumbas na 21 grams ng vitamin C, 3 grams ng dietary fiber, 2 grams ng protein, at mayroon pang 7.6 grams na carbohydrates. Talakayin natin ang 11 benepisyo ng okra, na sobrang napakahalaga sa kalusugan nating mga tao. Una, pinapagaan ang asthma. Subukan mo kaya huminga gamit lang ang isang maliit na straw. Ganun ang pakiramdam ng may asthma. Dahil sa taglay na vitamin C ng okra, pinapagaan niya at pinapaluwag ang hirap sa paghinga na siya ring unang simptomas ng pagkakaroon ng asthma. Pangalawa, tumutulong sa digestion. Dahil sa fiber at magnesium na matatagpuan din sa okra, pinapaluwag nito ang daluyan ng ating dugo o blood vessels. Ang fiber ay may napakaimportanteng sangkap o component para regulahin at gawing normal ang panunaw ng ating tiyan, habang ang magnesium naman ay tumutulong sa circulation ng ating dugo. Pangatlo, mayaman sa vitamin K. Ang okra ay mayaman din sa vitamin K, na nakakatulong para palakasin ang mga buto sa ating katawan. Dahil dito, ang okra ay maaari ring pang-iwas sa pagkakaroon ng osteoporosis. Pang-apat, tumutulong sa inflammation sa lungs. May taglay rin na phytochemicals ang okra o nutrients, na kilala bilang antioxidant na mabisang panlaban sa mga inflammation, lalo na sa inflammation sa lungs o baga. Panglima, panlaban sa sore throat. Ang sore throat ay isang kondisyon kung saan ang lalamunan ng tao ay nagkakaroon ng infection, na nagreresulta sa pagiging hirap sa paglunok. Ang antiseptic at antibacterial effect ng okra ay nakakatulong para mawala ang sore throat. Pang-anim, proteksyon sa masamang epekto ng sobrang araw. Ang moisturizing effect ng okra ay mabisang proteksyon sa sunburn, at iwasan kahit ang stroke. Pangpito, iwas ubo at lagnat. Ang antiseptic properties ng okra ay tumutulong para iwasan ang ubo at lagnat.
Ang antioxidant at phytochemicals naman ay nakakatulong para maiwasan ang iba pang sakit na maaring kasabay nito. Pangwalo, iwas scurvy. Maliban sa taglay na vitamin A, ang vitamin C sa okra ay pumipigil sa inflammation at infection sa oral health. Kaya gaya ng ibang prutas na mayaman sa vitamin C, ang okra ay tumutulong para maiwasan ang scurvy. Pangsyam, kaagapay sa ligtas na pagbubuntis. Ang okra ay meron ding taglay na folate. Meron itong 22% ng RDA sa kada 100 grams na serving ng okra. Ang regular na pagkonsumo ng folate ay nakakatulong sa development ng fetus at iwasan ang neural tube defects at iba pang abnormalities na maaring makuha ng sanggol. 10. Pampalakas ng buto. Ang calcium at vitamin K na nasa okra ay tumutulong para palakasin o patibayin ang ating buto. 11. Panlaban sa pimples at acne. Simula pa sa panahon ni Cleopatra sa Egypt, ang okra ay ginagamit na para magkaroon ng healthy skin. Dahil sa antibacterial effect ng okra, tumutulong ito para mapababa ang acne bacteria at inflammation sa balat lalo na sa mukha. Kaya sabi ng mga eksperto, ugaliin na ang pagkain ng okra, dahil hindi mo alam na ang maliit na gulay na to ay may malaking maitutulong para sa iyong kalusugan.